Palitan natin ang mga
Ayan guys, oh. Latiting latitina, paano hindi putik na. Paano hindi lalakas sa krudo yan, oh. Ayan guys, ha. Yan ang ating check-upin kung ano kailangan palitan guys. Ayan, yan yung tumatagas. Tinanggal na may...
Dadalhin ko lang din ang ano.
Ayan po. Guys, magandang araw sa inyo guys. May check-upin daw tayo dito. Ayan. BC2 ito. Hop! Ayan. BC2. Ayan guys, meron tayo check-upin dito. Lumalakas daw sa krudo. Titingnan kung saan may problema guys.
Ay, wala pa na siya.
Anong kakalasin ba dyan, Alan?
Sa ibabaw lang ba?
Kay babo lang, ayan. The Brothers, Anthony ang ano, Alan. Kakalasin daw yung ibabaw ng ano. Ano ba? Nozzle ba? Nozzle o yung ano?
Ito mo, natagas.
Yung bomba?
Sa section ko mo.
Injection pump. Ayan.
Tagas ibabaw.
Tagas ang ibabaw ng injection pump. Lakas ba sa krudo, boss? Gano'ng kalakas?
Kasi parang tinatapon eh.
<laughs> Parang tinatapon daw krudo. Yan. Kung yung umpisa na ng Brothers, The Brothers. Ayan, siyempre, tatanggalin yung mga nakahambalang. <laughs> Nakahambalang. Yung mga sagabal. Yung air cleaner. Filter yun, guys. Ayan, umpisa na.
Anong sa babaw na sila?
Titingnan natin, guys, kung bakit malakas sa krudo. Kung anong kailangan gawin. Kung anong papalitan. To see is to believe. Sabi nga. Yun, tanggal na. Anong tawag dito? Wala.
Palitan natin ang mga
Ayan, guys, oh. Latiting latitina, paano hindi putik na. Paano hindi lalakas sa krudo yan, oh. Ayan, guys, ha. Yan ang ating check-upin kung ano kailangan palitan, guys. Ayan, injection pump. BC2 ito, guys, ha. Ayan. Okay, mamaya natin ulit pakita, guys, pagka nakalas na kung anong dapat palitan.
Paano di ba ko rin? Uy, silyon.
Ayan, guys, yan yung mga dapat kailangan kalasin bago natin magawa yung tumatagas na yun, guys, ha. Ayan, ganyan lang ang proseso niya, guys, ha. Maraming kailangan tanggalin.
Bubutas.
Ayan.
Ayan guys. Loko talaga. Ayan guys, ayun yung tumatagas. Tinanggal na
Dadalhin ko lang din ang ano. Ayun na, hugasan.
mga fuel line. Ayan, tatagal yung babaw na yun.
Tara na, laro na tayo.
<laughs> Ano si Dan? Kalawin si Dan.
Ayan o, si Dan.
Ayun ang muli mo.
Okay. So,
Ayan. Ayun. Ayan, napalitan guys. Boring. Kaya siguro nagtatagas. Yun ang problema. Yung mga o-ring na yun. Dato na. Putol-putol na. Ayun, nanasan na. Ayan, guys. Yun. Dinukit na ulit isa yun. Kay Lester, diyan ako dito. Para
talagang busy-busy si Marcel ngayon.
ayan yung mga papalitan guys.
Nakakamali ka rin yan.
Ayan.
Ha?
Lilinisin pa yun. Lilinisin yan.
Oh, basin, kabuo.
Oh, pinalitan na ng o-ring. Eh, bago palit yung o-ring, Alan.
Oo.
Pati nga isa, Alan. Ito ba? Ito ba?
Payo, tanso.
Ayan. Ito guys, oh. Ito yung pinalitan.
Kuha mo na pare kayo doon. Sabi lang yung ano, gasket ko doon.
Ito yung pinalitan, o-ring.
Kuha mo na.
Saka itong tansong ito. Ayan, pinalitan din guys. Ayan. Ayan.
Ilan?
Ayan. Ayan yung mga tansong pinalit.
Isa wala eh, mga ano na.
Ilang piraso?
2, 6, 8.
Ayun, nakabit na yung mga ano guys. Yung o-ring niya.
Walang ganito.
Eh, yung tanso nakabit na guys. Yan. Apat na tanso, pinalitan din. Kasi mga UP na. Yung o-ring naman, gato na. Kaya pinalitan na rin. Ayan. O-ring saka tanso ang pinalitan. Kaya siguro nagtatagas at lumakas sa krudo.
Kasi sira yung support, pagkakatula.
Ah, si Raji support.
Nabababad.
Ah, yun. Yun ang problema guys. Pagka medyo nabayaan yung ganyan ng inyong ano, injection pump, ang maapektuhan yung inyong engine support, baka bumagsak pa ang makina nyo pag nasira engine support.
Oo, pagka nabababad.
Kaya kailangan lang check nyo, padala nyo na agad sa calibration. Gusto nyo, dito sa location namin, Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna, malapit sa Mag-asawang Tulay, tapat ng EMB. Auto Supply, yun, hanapin nyo lang, Alang Calibration. Yun na yun guys. Pag may problema yung mga injection pump, tapat lang ng EMB. Alang Calibration. Ayan. Yun. Ipagtanong nyo lang, location namin, makakasabihin na sa inyo yung guys. Calibration. For BCT to guys, sa BC2. Ayan, ganyan lang proseso pagka tagas yung inyong injection pump. Pag alam nyo may tumutulo na, dali nyo na agad sa malapit na calibration. Kung malapit kayo sa location nyo, dito sa amin. Ayos na, madali lang, kinabit na uli. Ayan. Simple lang pala magawa niyan. Pag marunong.
Hindi ka boss, hindi simple yan.
Simple. <laughs> Hindi nga simple nga. Pag alam, pag hindi alam, mahirap yan.
Hindi
Simple tingnan, pero pag ginawa, mahirap.
oo. Kaya Yung dati gawa ng mekaniko dito, nakagawa ko ng tagas din. Sila Kelman, ang ginawa, hinigpitan.
Oh. Ayan, oh. Papalitan din natin to ng mga fuel, ano. Ayan. Gasket, fuel. Ayan, guys. Oh. Ayan. Papalitan din to. Ayan, guys. Oh. Baka mapalaman. Okay.
Kapit nung nasa loob, sa nilagay loob.
Ayan, guys. Oh, ha. May proseso ang pag-iigpit niyan, guys, sa mga injection pump. Di ba sa iniigpitan niyan, guys? Yan ang tip. Maaari pumutok ang inyong ano, injection pump pag hinigpitan nyo. Kaya kinakailangan doon sa dalubhasa nyo dadalhin. Yung talagang mga talagang gumagawa ng injection pump.
Yan, katulad ni Boss Edwin.
Huwag basta sa mekaniko-mekaniko lang kasi magkakaroon ng problema kayo. Baka biglang pumutok ang injection pump nyo. Yun ang magiging ano na, magiging problema nyo dyan, guys. Ayan. Kinakabit na yung mga fuel line. Ayan, kinakabit na ulit yung fuel line, guys, ha. Ganyan lang proseso, guys, ha. Ayan, tip uli, guys, ha. Huwag nyo basta pahigpitan sa mga mekaniko yung mga fuel line na yan, saka sa ibabaw ng injection pump. Yung ginalaw kanina ng ating mekaniko na injection pump, si Alan. Kasi pag nasobra na higpit yun, baka pumutok ang injection pump. Yun ang pinakang tip sa inyo, guys. Ayan. Ayan. Ayan, guys, pag pinabayaan nyo ganyan na natulungan yung injection pump, maaaring masira ang engine support nyo. Tapos lalakas pa sa diesel. Ayan. Dapat agapan nyo na agad. Kasi once na masira ang inyong ano, engine support, baka bumagsak ang makina nyo. Lalong malaking problema. Ayan.
Oh, 1, 2, 3. 4, 3, 8. Magkano yung walo natin?
Ay, madiyo. Nakakat mo yung ano.
Ayan guys, binobomba na. Bomba, tinatanggal na yung hangin. Ayan guys, tapos na guys. Oh. Ayan guys, oh. Wala na yung tagas guys, ayan oh. Kanina, puro tagas yan guys, ayan oh. Ngayon, wala na, okay na. Napalitan ng O-ring. O-ring, saka ng mga fuel washer. Yan, saka tanso. Pinalitan yan. Okay na. Ayan, wala na yung tagas, oh. Ayan, natagas yun guys, ayan, oh. Kita nyo naman, oh, wala. Okay na yan guys. Yun lang yung problema ng guys, ha. Pinalitan ng O-ring, saka yung mga fuel washer, saka tanso sa kanyang may injection pump sa ibabaw. Yun lang ginawa dito.
Pausok, sakalan mo ng konti.
Yan yung nilalagay namin, adjustment sa minor, para malaman
Yata yung diesel ito, putang ina ito.
kung pag mausok, medyo i-adjust yun. Yan guys, okay na yan guys. Tapos na yan, o yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan, BC2 guys ha. Isuzu BC2. Yan guys. Thank you guys for watching.
Kaya guys, okay na yan guys. Tapos na yan. Wala naging problema. Yung ano natin.
Bawasan pa natin.
Yan ang naging problema, yung kanyang mga o-ring, saka tanso, sa kanyang injection pump sa ibabaw. Yun lang pinalitan namin guys ha. Ayan. Okay na yan guys. Ang magiging epekto nun guys ha, yung ano, pag nagkaroon ng tagas sa gano'n ng injection pump nyo, kaya kailangan pagawa nyo rin kasi makamasira ang inyong ano, engine support. Baka bumagsak pa ang makina. Tapos tatakaw sa krudo. Kaya pagawa nyo agad guys. Yan, okay na yan guys. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Ayan, thank you guys. Ayan. Ayan guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you, thank you guys. Boss, thank you boss. Maraming salamat. Ayan guys, okay na yun guys. For BCT to, Isuzu BC2 ha.